Pareho kayo mahalaga sa akin. Parang anak ko na rin si Libby. Kaya nahihirapan ako. Nakihirapan ako nakikita siyang ganyan.
Naiintindihan ko po kayo, Mama.
Ang kinakatakot ko lang, eh kung anong gawin ni Libby sa sarili niya. Napaka-unstable ng bata na yon. Ayoko dumating ang panahon na magsisi tayo. Dahil huli na ang lahat.
Ano po nangyari sa kanya?
Nag-overdose po siya ng sleeping pills eh.
Huwag niyo po siyang pabayaan.
Please make sure mailigtas mo yung anak ko.
Sige po, sir. Kami na po yung bahala sa kanya. At magantay na lang po kayo dito. Guys, let's go.
Okay, ihahatid ka ni Arnold, ha? You have fun at school, okay? Huwag ka magpapatalo kahit kanino, anak kita. Dapat matapang ka, ha? Mm-hmm. Arnold, hatid mo siya sa school, okay? Text mo ako pag nakarating kayo doon. Alagaan mo yung anak ko, ha?
Princess! Sinundo na kita. Total maaga pa naman. Good morning po.
Good morning. Mukhang matindi ang panunuyo mo sa anak ko.
Um, huwag po kayo mag-alala. Priority po rin po namin ni Princess yung pag-aaral.
Very good. Hello, Sonia.
Divina, si Libby nandito sa ospital.
Ha? Bakit?
Nagtangka siya mag-suicide. And she's still in critical condition, Iha.
Mama, bakit po? Si Libby.
Nagtangka siya magpakamatay. Po? Kasalanan mo to! Winasak mo ang puso ni Libby kaya siya nagkakaganyan dahil sa'yo eh! Kasalanan mo to!
Ma, tama na, tama na, Ma.
Tama! Kasalanan niya eh! Kaya siya nagkakaganyan dahil sa'yo! Pinapaasa mo siya! Pupunta ako ng ospital. Hindi ako magiging okay hanggat alam kong okay siya.
Ma, sasama po ako.
Xavier.
Princess, sige, sundan mo na yung mama mo. Tawagan na lang kita mamaya.
Tita! Oh, tita, kamusta si Libby?
Ako, hindi pa lumalabas ang mga doktor niya eh. Hindi pa namin nakakausap eh.
Paano mo nalaman?
Tinawagan ko siya. Bakit?
Parang anak ko na rin si Libby. Kaya concerned ako sa kanya.
Tama! Kung may dapat masisihin dito,
Iyang babaeng yan! Inagawan mo ng boyfriend ng apo ko! Napakalandi talaga!
Tita, sandali
Ma, ma. Pwede ba? Huwag naman tayo mag-away-away ngayon.
Oh.
Hindi natin alam ang kondisyon ni Libby. Ang importante ngayon, maligtas yung anak ko.